Hello, mga kabudlat.
Good day sa atin, mga kabudlat! O ito na naman, may i-discuss na naman ako sa inyo tungkol sa bullying. Actually talaga no, hindi lang naman sa school nangyayari at sa mga bata nangyayari ang mga ganyan. Huy, personally ha, hindi ko naranasan nung bata pa ako. Pero nung tumanda na ako, nung naging adult na ako, dun ko naranasan ang tinatawag na bullying. Pero dahil sa mga matatanda na, tinatawag ko ito na power tripping. So, power tripping na hindi bullying dahil nga mga bulbulin na, nang bubuli pa. Ang lakas ng amats ng mga power tripper na yan. Sa workplace, alam mo sila lang yung magaling, sila lang yung may diskarte. Ewan ko ba, pag umasta sobra pa talaga sa may-ari ng kumpanya. Pero pansin mo mga kabudlat, yung mga power tripper na yan, talagang wala naman talaga yung achievement sa buhay eh. Maliban na lang sa yung mga trip sa'yo. Di ko rin maintindihan bakit sila gano'n na parang sa araw-araw na ginawa ng Diyos, kailangan nilang mang-trip ng tao. Uy, naranasan ko noon na parang ayaw kong pumasok sa trabaho gawa ng mga power tripper na yan. Pero alam mo, kinukondisyon ko na yung sarili ko na hindi sila dapat ang maging dahilan na i-give up ko yung pangarap ko para sa mga anak ko. Hindi sila dapat. Yun lang talaga ang naging motivation ko na kailangan pumasok ako sa araw-araw ng trabaho dahil una-una kailangan ko rin ng pera. O, di ba? Sana sa mga power tripper na yan, sikapin niyong piliin ang mag-spread love at the same time, piliin niyo naman magkaroon ng peace sa sarili niyo. Kung stress kayo sa buhay niyo, huwag niyong ipahid sa kapwa niyo. Goodbye.